So yun mga paps, what's up? Another day, another vlog. Brr, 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 brr. <laughs> So muni karong adlaw kay magkuha mi ngadto kahoy kay mag-ilis man mig batangan sa tapahan kay sira naman to oh. Turay. An sira naman to siya dito, mao magkuha meron.
Kaya naman ay kinuha ko na agad nga ni itong kalabaw para naman makuha na namin yung kahoy na ilalagay namin dun sa ilalim ng tapahan. Masyadong malaki at mabigat kasi kaya hindi kaya ng tao lang ang magbubuhat. Kailangan talaga ng tulong ng malaking hayop na katulad ng kalabaw. Naglaway raman ito no ni Paps Arex. Oy, hala tarungon gani nato. At sa puntong to mga Paps ay kinarga na nga namin ni Papa yung kahoy. Malaki kasi kaya pinagtulungan na namin. Ikinarga nga namin ito sa pababa para naman madala na ng kalabaw. At nang maipatong na nga namin ito ay tinaga-taga na ni Papa upang may masabitan yung tali mga Paps. Hindi baga nga ni pwede na tali na ang diretso kasi pag naglakad ng kalabaw at walang asabitan yung tali ay matatanggal talaga, mahuhulog nga yung kahoy na ikakarga mo. At nang matapos niya na itong taga-tagain ay tinalian niya na agad. Ito baga mga Paps yung tinutukoy ko na tatalian niya para naman sasabit yung tali kapag ito ay tinali sa kanya at hindi nga malalaglag yung kahoy na nakakarga. At nang matapos niya na itong talian ay kinuha ko na agad yung kalabaw para naman mailagay ko na yung pababa sa liig niya at nang mabuhat niya na yung kahoy. Ha ha ha. At nang matapos na nga ay umalis na kami agad. Pumunta na agad ako sa tapahan dahil dito nga namin ilalagay yung kahoy kasi ipapalit nga ito dun sa ilalim ng tapahan na sinasabi ko sa inyo kanina. Kaya naman nang makarating nga ni ako dito ay kinalas-kalas na agad ni Papa yung tali para naman maibaba na namin. At nang makalas na nga ni Papa ang tali ay pinalakad ko na lang yung kalabaw at nalalaglag na nga nila ang yung kahoy, may iwan talaga at wala na nga nin tali. Kaya naman ay pinaslak na agad namin itong kahoy dun sa ilalim ng tapahan. Tinaas nga lang yung kawayan at sahig ng tapahan para naman maipasok siya dun sa loob. Masyado kasing makipot yung butas, hindi talaga kasya kasi malaki yung kahoy. Kaya sabi ko kay Papa ay bukahin niya at ako na magpapasok. At nang maipasok ko na nga ni ay pagdating dun sa dulo ay bumangga naman siya dun sa kabilang kanto. Kaya kailangan ko nga pumunta dito sa ilalim. At dito nga ay nahirapan akong ipasok siya dun sa kabila kasi nga mabigat yung kahoy kasi masyadong malaki. Hindi nga kaya kasi bumabangga din siya dun sa sahig. Kaya ginamitan ko na nga ng mga pinagbabawal na teknik. Ginamit ko na yung ulo ko, balikat. Subalit hindi pa rin talaga kaya. Hirap talaga siyang ipasok. Kung ano-anong posisyon na nga yung ginamit ko. At hindi naglaon nga ay natapos na rin namin. Naishoot ko nga siya dun sa butas katagalan.
Eh, dako na kay na, dako.
O paano, hanggang dito na lang mga paps. Muli ako si Arex at pangarap kong yumaman. At kung paano, hindi ko pa alam. <laughs> Haha.